Matapos muling arestuhin na si dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa Timor-Leste, inanunsyo po ng pamahalaan doon ng Timor-Leste na ipadedeport nito ang dating mambabatas.
Mapilitan siya mag-account sa kanyang mga ginawa dito at depensahan niya ang sarili niya. Eh, hindi pa nga nagsisimula ang lahat eh, tinatakasan niya na.
Alam niyo nung March, no, kung inyo maaalala, tinanggihan po ng gobyerno ng Timor-Leste yung hiling ng pamahalaan ng Pilipinas for extradition, na i-extradite na itong si Arnie Teves na nandun nga, no, sa Timor-Leste, seeking asylum also. Tapos kahapon, dito po sa ating palatuntunan, breaking news po natin yan, ano, pinaputok po nga po natin na muli na nga pang naaresto si Arnulfo Teves Jr. Aba, ito na, matapos muling arestuhin na si dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa Timor-Leste, inanunsyo po ng pamahalaan doon ng Timor-Leste na ipadedeport nito ang dating mambabatas dahil po, bakit? Kawalan ng valid visa at legal authorization para manatili doon.
Mm nga eh.
Kinansela passport din niya eh.
Oo, dito, di ba, kinansela yung passport niya. Tapos
So pag ganun, di ba, illegal, ano ka na, illegal alien?
Oo, wala kang ano, undocumented.
No? Undocumented alien. So epektibo daw nila agad ang naturang desisyon. Si Teves po tinuturong mastermind, utak sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Nangyari po yan noong March 4, 2023, more than 2 years ago, kung saan nadamay at napatay din po ang siyam na iba pa. Nagtago siya sa Timor-Leste, nagtago sa Timor-Leste, at naghain nga po ng, nag-apply siya for political asylum doon pero hindi ito binigay sa kanya. Dinakip ng mga otoridad sa Timor-Leste si Teves sa kanyang mismong tinitirhan sa Dili, Timor-Leste. Pakikita po sa video. Kanina pa natin pinapakita, no?
Oo. Ayan, ayan, ayan.
Lumabas po ito sa social media si Teves na nakayakap pa sa isang lalaki habang napapalibutan ng mga sinasabing police at immigration official ng Timor-Leste. Kalaunan natukoy na yung abogado nga niya sa Timor-Leste, yung lalaking kaakap niya. At sa isang social media post, sinabi po ng anak ni Teves na si, how do you pronounce it?
Axel.
Axel? Di ba Axel sa Guns N' Roses ba yan?
Ah, I don't know.
That band, di ba? Yun yung si Axel.
Ayan o, ayan o yung son niya, o, si Axel.
Ayan, Axel. AXL.
Oo.
Na sabi niya, illegal umano. Ito daw pagkakaaresto sa kanyang ama dahil wala naman daw pinakita na warrant of arrest or any document, di ba?
Oo. Warrant of arrest, oo. Correct.
Pakinggan po natin ang pahayag ni Axel Teves.
They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. They just came in forcefully. They took him out forcefully.
Tinig po ng anak ni Arnulfo Teves na si Axel Teves. Lumabas din po ang isang video ni Teves kasama naman yung kanyang abogado na nakita nga po ni Pat Pinapogi. <laughs> Nasilayan po niya at nahusgahan na, napasado sa kanyang panlasa.
Ayun, oh, tingnan mo.
Pogi naman pala talaga.
Ayan, yan yung nakita. Oh, di ba?
Oh.
Tsaka bata, oh, bagets.
Ano-ano niya? Nationality?
Portuguese. Ah, di ba?
Ah. So yung kanyang abogado kung saan nagbigay sila ng pahayag, nagpapakinggan po natin.
And we are held against our will. They are not letting me go.
At syempre po, ikinatuwa ng pamilya ni Degamo yung pagkakaaresto kay Teves. Mamaya po nga, makakausap po natin ang kanyang byuda, Pamplona Mayor and Congresswoman-elect Janice Degamo. Okay, ayon naman kay Department of Justice, ay, so sa isang pahayag sinabi ni Pamplona Mayor Janice Degamo, okay na, kasi ano, makakausap naman natin mamaya, so sa kanya na mismo natin hingin yung pahayag na yan.
Oo.
So ayon naman kay Department of Justice spokesperson Mico Clavano, hinihihintayin muna nila ang aksyon ng pamahalaan ng Timor-Leste. Last night, binabalita ko na so far, last night, ha, wala pa silang nakukuhang official communication, written communication from Timor-Leste.
Yes, correct. Oh, from Timor-Leste.
So hintayin daw muna nila yung aksyon ng pamahalaan ng Timor-Leste bago po sila magdesisyon kung ano ang susunod nilang hakbang. At tiniyak naman nilang handa ang pamahalaan sa deportation o extradition ni Teves. At nakahanda rin po ating Philippine National Police na magbigay ng suporta sa DOJ ayon po kay PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil. Maaari sila magpadala ng mga pulis para magsilbing security escort. Pakinggan po natin bahagi ng pahayag ni PNP Chief Marbil.
Actually, sir, meron naman po kaming security escort dito. Kaya sabi ko lang, let us prepare yung custodial natin in case ang kailangan po ng DOJ na meron pong taguan doon si Teves.
Pero dito po ba sa Crame siya?
Wala po kaming knowledge about kung paano po yung preparation ng DOJ at sinasabi po lang namin, we are prepared to give assistance po sa DOJ.
O, kita mo nakahanda na rin yung custodial center ng PNP just in case.
Oo nga, sa PNP.
At tayo naman dun sa isa sa mga abogado po ni Teves, walang iba kundi si Attorney Ferdinand Topacio. Naghain na ang kanilang kampo ng petisyon para sa writ of habeas corpus na ginawad na rin po ng Court of Appeals ng Timor-Leste noon at inatasan anya ang mga otoridad sa Timor-Leste na iharap si Teves sa korte sa loob ng 48 oras, within 48 hours. Sabi po ni Topacio, nagtataka daw sila. Bakit inaresto tong si Teves gayong wala anyang legal? Ayon sa kanila, wala daw legal na basihan para rito. At giniit po niya, dalawang beses nang binasura ng korte roon ay extradition request ng gobyerno ng Pilipinas.
Base naman sa pahayag ng pamahalaan ng Timor-Leste, lumalabas na may kinalaman ang pag-aresto kay Teves sa inaasahang pagpasok ng kanilang bansa sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN bilang full member. Ang Timor-Leste kasi has been seeking full membership sa ASEAN dahil alam niyo naman merong aanihin na mga benepisyo, no?
Hindi pa. Oo, hindi pa member. Yes. Oo. Dati. Oo. Kung kasama ka.
Dala po ng regional integration. So, ang Timor-Leste gusto niyang maging full member.
Oo.
It was granted, no, in principle.
Full member. Oh.
At saka pero in the meantime, observer status muna. Eh tayo ang host next year ng ASEAN.
Oo. Tsaka ano tayo, one of the founding members.
And one of the founding members.
Kaya malakas ang ating ano, puwersa kung kukontrahin natin yung pagpasok ng Timor-Leste.
So yan nga po yung ano, yung teorya kung bakit nga ano biglang hinuli at inaresto at madedeport agad-agad si Arnulfo Teves Jr.
Yes. Hinuli. Oo. Oo. Si dating Kong Teves. Okay, sa ibang balita naman po, PBBM, kumpiyansa na kaya na po ng pamahalaan na magbenta ng 20 pesos kada kilo po ng bigas sa pangmatagalan. Aba, may ibang balita. Ito na naman si Justice Secretary Boying Remulla naman po. Nagsumite na po ang Department of Foreign Affairs ng formal na kahilingan para kanselin po ang pasaporte ni dating Palace spokesperson Attorney Harry Roque. Naharap po si Roque sa qualified human trafficking at kasalukuyang nasa the Netherlands kung saan humihiling siya ng asylum. At ayon po kay Secretary Boying Remulla, isinumite na po ang kahilingan nung Biyernes, May 23, matapos po maglabas ng arrest warrant laban kay Roque ang Angeles City Regional Trial Court. Narito po ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Crispin Remulla.
Siyempre, it will limit his options. I think he holds two or three passports pa nga eh. May nagsabi sa akin ng ganon. Ang mahalaga, talagang mapilitan siya mag-account sa kanyang mga ginawa dito. At depensahan niya ang sarili niya. Eh, hindi pa nga nagsisimula ang lahat eh, tinatakasan niya na, di ba? Kaya sa batas natin, flight is an indication of guilt. Kaya sana, harapin niya na lang para naman na maging madali ang lahat para sa ating bansa.
Tinig po ni Secretary Boying Remulla, kapag nakansela ang pasaporte ni Roque, ituturing siyang undocumented alien sa mga bansang pupuntahan niya. Duda rin po si Secretary Remulla na makakakuha si Roque ng asylum sa the Netherlands dahil isa niya ito sa mga bansang mahigpit na tumututol sa human trafficking. Pakinggan natin po ang pahayag muli ni Justice Secretary Crispin Remulla.
So, undocumented alien na siya.
Depende yan sa grant of asylum, kung bibigay sa kanya ng Netherlands. Pero I doubt it kasi Netherlands is one of the countries that goes against human trafficking, which is the charge against Harry Roque.
Sir, theoretically, kung walang asylum tapos undocumented alien ang isang tao, ano dapat?
Deportation. Deportation na yon. Kasi pag undocumented ka, you have to be deported.
Tinig po ni Secretary Boying Remulla. Idinawit rin si Roque at ang negosyante si Catherine Cassandra Li Ong sa isang malaking operasyon ng human trafficking na may kaugnayan po sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator Pogo Hubs sa Porac, Pampanga.